Tara! Ah! Sige! Sige! Lumapit ka! Para tuluyan na kita!
Sino yan, Tanggol?
Kapatid ko.
Kapatid mo! Eh bakit gusto kang patayin?
Yung hayop na yan, ang dahilan kaya nagkakaletse-letse ang buhay namin pamilya! Hindi totoo yan. Anong hindi totoo? Ikaw tong saro sa pamilya natin. Nakalimutan mo na? Hinulog mo si Lena. Muntik na mamatay anak niya. Kasi hindi ka pa nadala. Pinagbabaril mo yung bahay, ano? Gusto mo mapatay si tatay? Kami! Gusto mo mapatay? Ha? Tapos yung mamatay na eh! Hindi totoo yan. Hindi ko magagawa yun sa pamilya natin. Gusto mo patay na kita ngayon?
Tanggol, kapag tinira ka niyan, kakanain namin yan kahit kapatid mo yan.
Hoy! Baba mo yan! Tatlo kami rito, hindi ka mananalo! May kalalagyan ka at hindi namin pababayaan si Tanggol!
Salamat ka, Tanggol. Marami kayo. Sa susunod na pagkikita natin, sisiguraduhin ko mapapatay na kita.
Tanggol.